Guys, magandang araw at ito no, meron kaming binaba dito na makina ng Fuso Canter. At gusto ko lang i-share dito guys, ano, lalong-lalo na dun sa mga bibili pa lang ng unit, no, ng Canter, ng Elf, kung ano man, dun sa mga surplus, no, na unang-una guys, para wag din mangyari sa inyo ito, no.
Mo di mo
Itong makinang binaba namin guys o binaklas ay uh, kondisyon itong makina nito, walang problema sa kanyang makina.
Baog tres. Baog tres.
Ngunit sa isang iglap lang guys ay ito yung nangyari sa kanya, no, dun sa kanyang makina.
Luto na niyo ito.
Ayan. Yun ang nangyari guys, no, bumaluktot o nabingkong yung kanyang dalawang connecting rod, no. Itong isa okay pa naman, okay naman to, no. Uh, ito yung matuwid yung kanyang connecting rod at walang problema. Pero tingnan nyo itong dalawa guys, ayan. Uh, nabingkong po yan guys, no. Uh, okay pa naman sana yung makinang ito, napaka-condition pa. Pero ang nangyari guys, uh, ito yung isi-share ko sa inyo, lalong-lalo na dun sa bibili pa lang ng unit, no.
Na okay na siya mga baog.
Ang nangyari dito guys ay
Uy, ayaw na.
Di ka to kuan lagi katong murag ngana ko
habang uh, tumatakbo, ano, at uh, merong nadaanan sila na malalim na bahagi at na, ma na may tubig kasi malakas yung ulan nung dumaan sila doon, ay nakahigop po ito ng tubig guys.
Malik lagi.
Ah, bakit nakahigop? Ayan. Ang design po kasi dito sa mga ganitong unit guys, yung kanyang lalagyan ng air cleaner ay nasa ilalim na bahagi ng uh, unit, ano, nasa kanyang step board, sa likod ng kanyang step board. Ito yung kanyang step board. Ayan, ito yung kanyang bumper. Andyan yung lalagyan ng air cleaner guys. Kaya doon sa bibili pa lang, ano, at doon naman sa meron ng unit na ganito, kung maaari ipalipat ninyo yan guys, yung lalagyan ng kanyang air cleaner. At doon sa bibili pa lang, mag-request na kayo doon sa bibilhan ninyo na ipalipat na ninyo yung lalagyan ng kanyang air cleaner para iwas sa ganitong uh, pangyayari guys, no, na okay pa naman sana yung makina, maganda pa naman yung andar, kondisyon pa. Uh, sa isang iglap lang ay uh, doon, yun nga, nakadaan sila doon sa isang lugar na medyo malalim, highway, high, nasa highway pa naman din, pero yun nga lang, malakas yung ulan, nakalu, uh, lumusong sila kasi akala ng driver okay lang, ano, kasi hindi naman masyadong malalim. Pero yun nga, kumo yung lalagyan ng air cleaner ay nasa bahaging porsyon ng uh, bumper, no, doon sa uh, likod ng step board, ayun, yun ang nangyari guys, nakahigop ng tubig. Ito yung nangyari sa kanyang makina. Kaya dun sa mga bibili pa lang guys, no, para iwas sa ganitong pangyayari, at dun sa mga kahit nakabili na at hindi pa nangyari sa kanila, kung maaari ipalipat na ninyo yung kanyang yung inyong mga lalagyan ng air cleaner guys. At ang pangalawa, Ito naman yung isa pa guys, no, itong unit na ito. Yan, magbabaklas kami ng kanyang cylinder head kasi kung titingnan niyo, ayan guys, oh, meron ng tubig, ano?
Ng water. Tubig. Puno ng tubig.
Uh, meron tubig na lumalabas dito sa kanyang cylinder head. At ito naman guys, bagong overhaul, backhoe naman ito, makina ng backhoe.
Ng water.
Tapos bigla na lang daw uh, naging magaspang yung kanyang andar hanggang sa biglang namatay, namatay yung makina. At nung tingnan namin, ito yung nangyari sa kanyang uh, connecting rod guys, no? Ayan, kung makikita ninyo, uh, ito po yung dahilan kung bakit bigla na namatay. Tingnan nyo naman kung ano nangyari sa kanyang connecting rod guys. Ayan, sobrang bingkong guys, ano. Kasi ang nangyari, naputol yung kanyang piston pin.
Uy, di magsilbi. Mag-ilis tag block ano.
At ang nangyari tuloy, uh, nabutas pa itong kanyang liner guys, at itong kanyang block.
Oil.
Kaya pumasok din yung kanyang tubig. Kasi uh, dahil na to sa putol na uh, connecting rod o pin na uh, kumikiskis dito sa kanyang uh, cylinder block, no. At ang naging dahilan yan guys ay piston pin lock na hindi mas hindi masyadong uh, naikabit na wasto, no. Hindi na i-shot doon sa kanyang uh, pinaka lalagyan ng kanyang piston pin lock.
Shop gini.
Kaya yan guys, no, uh, makikita naman ninyo na talagang bago lang din tong overhaul, malinis pa yung kanyang makina. Uh, okay na sana guys, ano, malaki na yung nagastos ng may-ari, talagang pinalitan yung mga dapat palitan, pero uh, dahil sa masasabi natin guys na uh, kumpiyansa yung nagkabit nito, no, kaya ito yung nangyari sa kanyang makina. Kaya doon sa mga magkakabit din guys, no, sa mga kasama natin mekaniko na gumagawa, uh, kahit matagal na natin ginagawa, kasi ang sabi guys, yung mekanikong gumawa nito, talagang matagal na ng mekaniko.
Uy, di magsilbi. Mag-ilis tag block. Oil din.
Uh, pero ito pa rin yung nangyari kasi uh, hindi man hindi man na, naman natin siya nasisisi, ano, o sinisisi, pero uh, yun nga, pagka nagkakabit tayo, double check, triple check, lalo na dito sa mga lalagyan ng lock nitong kanyang piston pin. Hanggang dito na lang. Uh, salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.
Uy, di magsilbi. Mag-ilis tag block ano.